Hello mga Karelax! At magandang araw po sa inyo lahat dyan. At welcome back to my YouTube channel. So ngayon, ang pag-uusapan natin kung ang mga craylings po ba ay nagmumolt din. So sa akin, napapansin ko po at mayroon po akong nakita ngayong araw na mayroon pong nagmolt na craylings. Akala ko po patay. So tiningnan ko, uh, wala pong laman yung ano niya, yung, yung katawan niya, so yung shell niya, ang natira na lang. So ito mga Karelax, no, titingnan po natin. Yan, ang tahimik talaga ng pond ko. So meron po ako dito napansin sa craylings ko, relax. So yan, no, patay ba yan o nagmolt lang siya katapos magmolt? O yan. So nagmolt din pala yung mga craylings, mga relax. So, ting so titingnan natin yan. So, tingnan natin. Kukunin ko. So ito po yung craylings. So nagmolt po yan mga karelax. So kasi pagka patay po yan na craylings, ang kulay po yan ay kulay orange. So napansin ko po yan pag na, namatay yung mga craylings, nagiging kulay orange po ito. Uh, kakatapos lang magmolt. Yan. So yan lang mga relax, no? Nagmo-molt din pala yung mga craylings. So share lang mga relax. So pakain natin dito yan sa malaki. Lagay natin yan. Yun.